Oo. Ayan, hello everybody, no? Ipapakita lang ako sa inyo. So itong ibon na to nawala sa akin mga five days ago. Ngayon lang umuwi. Ito ay binuwing ko na for one month, every day. Inalpasan ko siya yung kanyang flight feather. Uh, pangalawa na yung nagpalit, no? So matured na yung ibon in a way. So ilan na na-overfly sa akin ibon? So wala na nag-breed ako, siguro mga lima or anim na. So ang akin lang, pag ginawa nyo na ang lahat, and then nawala pa din yung ibon, hindi nyo na fault. Hayaan nyo na mawala yung ibon. Means, um, medyo yung homing niya ay eh, mahina, no? So ngayon, ang gagawin ko, ayan, no, kita mo, may mga putik-putik, no? So hindi pa uli ibon. Bumaba sa bukid, no? So bibigyan ko ngayon to ng ideal, pang-recover lang, no? So sa ilang days niyang wala. Ayan. Ayan. So dalawa itong magkapatid. Sabay, sabay pumitik, ito yung isa. So yung isang kapatid niya naman, may tama sa pakpak, ito. Sabay pumitik yan eh. Hindi ko lang kung nadakma o kung paano, no? Sa ibabaw natanggal eh. So ito, nung pumitik sila, after two days, ito naman ang umuwi. Yan. So bigyan natin ideal. So remember, pag nawalan kayo at ginawa niyo lahat ng effort para turuan yung ibon, huwag niyo na i-blame ang sarili niyo, no? Ibon na may problema. Basta tandaan nyo, paulit-ulit ko sinasabi, hindi lahat ng lalabas sa pairing nyo ay magaling, no? So sasabihin na, nakakuha akong ibon dito, ang pangit, nawala agad, unang, unang lap, unang training. Hindi niya pwedeng ibase sa ganun lamang dahil baka may kapatid yun, nag-champion o mag-champion, no? So part yon na pag-iibon natin. Talagang may losses na mangyayari. Wala kang nakitang fancier na nag-start ng eighty ibon na tapos eighty ibon.